Ni Mauman, yay! Sabi niya, masaya ako kasi meron naman darating na pagkain na dalhin ni Lee. Sabi, sabi niya, sabi ni Mau, Ma-, Maunan, ayan, yay! Masaya ko dahil may dadala, dadalhin si Lee. Ayan, ito naman si Honey, sabi niya, mera, may, meron na siyang tinapay sa aking plato, kaya siya masaya. O, gusto mo? Sabi niya, nag, nagyayaya na siyang bigla siyang kumain. O, ah. So, lamig, lamig, lamig. O, ayan. Malamig siya mga guys. So, ayan ito naman si Shu, Shui, Shui ba yan? Ewan. Eh, sabi niya, ayan, may tubig na ako at pwede ko na siyang dalhin dahil meron akong tinapay, sabi niya. So, so ayan mga guys. So, ayan. So, yan, may dala siyang baso with tubig. Hmm. Ayan, oh, para siyang kwan mga guys. So, ayan, oh, oh, meron na siyang bulaklak. Bulaklak ng aking buhay na laging sumasalawhat, <laughs> sabi niya. Ayan mga guys, ang ganda ng mga, mga bulaklak. So, ayan. See mga guys. So, ayan. Oh, so, dito naman tayo sa nagtro-trumpet. Dito naman tayo sa dito naman tayo sa nagtro-trumpet. Ayan, sabi niya, three! Sabi niya, ayan, masaya naman to. Nagmamartsa. Oh, nagmamartsa na sa daan si Dong. Si Dong. Si Dong ay nagmamartsa. Magparade siya kasi meron daw siyang pupuntahan na parade dahil siya ay na-invite. So, ayan. O, diba? At ito naman si may dala siyang baby kasi ipina, kasi nanganak na siya. Kaya nga naghanap buhay si Dong. Ayan o, oh, napupunta sa parade si Dong kasi kailangan ng gatas ng kanilang anak na si, ayan o, oh, na si Miao. Yan si Miao ay kailangan ng gatas kaya maghanap buhay si, maghahanap buhay. Ayan. Ooh. Hmm.
Hmm. O, diba? Malapit ko nang matapos lahat ng mga rebulto mga guys. Ayan, oh. Hmm. Naman si Jalal, ang sabi niya, about face, sabi niya. Ayan. May pupuntahan ako. Sasama ako kay sa trompet. <laughs> Anong pangalan ni trompet? <laughs> Ay nako mga guys. So ayan. Dito pa rin tayo mga guys. Sana magustuhan ninyo ang aking premiere. Ito naman siya. Ang sabi na, sabi niya, ayan, para siyang isa, dalawa. Sabi naman to. Isa, da, aray ko, isa, dalawa. Sabi niya naman siya ni, ni Boy. Boy, sabi ni Boy, isa, dalawa. Maglundagan tayo. Sabi naman niya naman, may mayroon kang upuan dyan dito mga guys. So, ayan. At dito naman, hep hep. Ako'y mag-posing lang kasi masaya ako. Dahil meron akong pupuntahan. Sabi ni Mulaw. Sabi ni Mulaw, hi. Sabi niya, andito lang ako. Nag-love siya mga guys. Oh, eto naman. Ayan na. Oh. Kahoy, kahoy. Oh, so, ito naman ay si, ayan, ito naman ay si Volscan. Ito naman si Volscan mga guys. Oh. Ewan ko ginagawa ni Lolo. Sabi ni Lolo, tweet, tweet, tweet. Sabi ni Lolo, ayan, magpapat, magtutunog siya. Meron siyang uh, instrument. Hindi ko alam kung ano yung instrument ni Lolo. Hindi man niya pinapaki, hindi naman pinaparinig sa akin ni Lolo. O, ito naman ay kakanta daw tayo ng, ng pagsubok. Ayan, pagsubok ni ayan. Sabi niya, oh, kanta tayo ng pagsubok para tayo maging masigla at maging masaya. Sabi ni, ano pangalan niyan? Sway. Ayan, kakanta daw siya. Ayan po. Ito naman ay yung sobrang haba ng kanyang buhok. Sabi niya, ay nako, paano ko ba papaliguan ang aking buhok na sobrang haba-haba ng aking buhok? Sabi niya, oh. O ano, sabi naman ni Yao, ang haba ng aking buhok, ano kayang gagawin ko yan? Sinusuklay-suklay pa niya, oh. Sana all mahaba ang buhok. Wow, sana all. Sana all nga mga guys, sobrang haba ng aking buhok, sabi niya. O ano, gusto niyo ba ng mahabang buhok? Sabi niya. Sabi niya, sabi nga niya eh.
Sana, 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 sana mahaba ang aking buhok, sabi. So, ayan, ito naman, sabi niya, ayan, meron akong award, sabi ni ni Tibetamos. Ni Tibetamos, sabi niya, meron akong award. Pero hindi naman award dyan. Ilalagay naman sa leeg. Ano yan, pangtali mo sa leeg? Ano, magpakamatay ka na? <laughs> Ayan siya, oh, di ba mga guys? Ayan, isa naman si Hoy. Ayan si Obispo. Ayan. Si Obispo naman ay para siyang si, si local na amo kong taga Saudi yan. <laughs> Sabi niya, oh, nagdadasal siya sa mga kasama niyang mga rebulto. Ayan si Obispo naman ni Ayan. So ito naman ay magbubungkal ng kahoy daw si Han. Si Han daw ay isang magbubungkal. Sabi niya, kung gusto niyo magpabungkal ng kahoy at kamote ay sabihin niyo lang at ibubungkalan ko kayo, sabi niya. O yan, oh, may hawak siya ng, ano yan? Kalimutan ko na yan. At ito naman ay sumasayaw siya ng Pandanggo sa Ilaw. Siya si Uy, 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 Uyghur. <laughs> Ay, yun na yun, Uyghur ba mga guys? So ayan siya, oo. Haba din niya ng kanyang uh, buhok ba yan? O natarintas pa mga guys. Ay si Mongoose. Para siyang Hulk Hogan mga guys. Si Mongoose daw to mga guys. So ayan. O ayan, laki ng katawan. O sus, nakakatakot to mga guys kung ito yung makasalubong niyo sa daan. Bahala kayo, sige kayo dyan. Ayan, ito naman si Katakwis na mayroon siyang pan sa ulo, para siyang pinaka pinaka staff ba ng ng sa eroplano. <laughs> Kasi sabi niya, bahala kayo dyan. Basta ako yung masaya. Sabi niya, ako yung boss niya, sabi. Ito naman pala si Manchu, na si Manchu ay simple lang siya. So ayan, tahimik. Ayan, kasama ni Obispo yung kanina. Ayan, si Daur naman ay naglalaro sa golf. Si may hawak siya pang golf yung mga so si Daur. O, ayan, o. Si Daur ay naghahawak siya ng pang golf. Ayan, ito naman si Koreanos ay nagpa, nagtutugtog siya. Kasama siya sa banda. Kumbaga, ayan si Koreanos. Kasama siya sa banda mga guys. So ayan. Ito naman isa ay, ay nagsumasaya siya ng tinikling. Ayan, saya naman siya ng tinikling na ngayon mga guys. Tinikling na siya. O ayan. <laughs> Ito naman si Tuya. Tuya, yan naman siya ay sabi na, oh no, Bahala kayo. Sabi niya, oh no. Tignan mo yung sayaw niya, oh, sayaw-sayaw siya. Ayan, ito naman si Ewenki. Tagabantay, sabi niya, oh, nagpas pa siya. Ha?
Out shout out sa inyong lahat dyan.
Sabi niya, akala niyo, tulog ako, ha?
Sana gusto nyo ang aking simpleng premiere na may konting background ng music.
Ma-, ma-, maramdaman ko lang kayo. Sabi niya, patay kayo sa akin. Sabi niya, si Ewenki.
Ayan, habang nag-video, nagkakanta. Thank you so much.
Ako'y nakatayo, pero nakatayo, akala niyo, gis, uh, tulo, uh, tulog ako.
Shout out sa inyo kay Miss K, Ana Chris, Papa Bones, Mister P R at Boss Noy, na kay Manong at sa mga team U S A na supporting sa mga friend ko sa Poland, Switzerland at sa Japan.
Hindi, nakapikit lang ako, sabi niya. Akala niyo, ha, nakapikit lang ako, ma, ha? Sige, sige kayo, sabi niya, oh.
Thank you so much. And the Philippines and Macau and Hong Kong.
Ayan.
And also most especially to my family, Boss Noy, shout out.
Sabi niya, oh, akala niyo, oh. So, akala niyo ba yan? Ang laki-laki niya, oh.
And Papa Bones, bye-bye.
Akala niyo, ah, gwardiya yan.
See you next time.
Kasi nga, gwardiya na siya. Ayan, so, pag siya gwardiya na mga guys, yan. Mm-hmm. So, dito naman tayo mga guys. So, ito naman, si Guardia Civil na. Kasi, para daw walang makalabas ng sa, kung may pumasok dito, hindi na siya makakalabas. Sabi ni Origen. Origen. So, ayan. Meron siyang baril. At ito naman ay humawak na ng fish. Sabi niya, sinong gustong bumili ng fish? Sabi niya, gusto ko to. Sabi niya, gustong, gusto, sinong gustong bumili ng fish? At bibigyan ko ng malaking fish. Sabi niya. Oh. Yan, siya, siya ay nahawak niyang fish si Hechi. Eshi. Eshi ba yan mga guys? Heshi mga guys. Ayan, oh. Oh. Siya'y humawak ng fish na malaki na nahuli niya sa, sa, ta, sa, sa dagat mga guys. So ayan. Kaya kung gusto niyo mapahuli sa kanya, eh, huhuli lang siya mga guys. Hmm. Ayan, mahangin kasi. Mahangin dito kaya mahangin siya. O, ayan o, gumagalaw yung fish niya, oh. <laughs> O, di ba mga guys? Oo, oh, oh, gumagalaw yung fish niya, oh, oh, di ba? O, hanggang sa muli mga guys, shout out sa inyong lahat dyan at hanggang sa muli. Bye-bye. See you next time.